Nakakalungkot naman pong balita, pumanaw na po ang veteranang aktres na si Jaclyn Jose sa edad na 59. Huling napanood si Jaclyn sa teleserye na FPJ's Batang Quiapo bilang Chief Espinas. Samantala, umulan naman ng pakikiramay sa social media mula sa mga nakasama ni Jaclyn sa industriya.
Ayan. Di ba maraming nakiramay friendship sa showbiz?
Yes. Correct.
Yep.
Oo, sabi nga ni Katrina Halili, "Thank you, Tita Jane, dinalaw mo pa ako 2 weeks ago para i-comfort ako.
Unang-una ng...
Salamat sa mahigpit na yakap, oras at pagmamahal. Rest in peace, mahal kita." Ayon naman kay Gardo Versoza, "Mahal na mahal kita, Abe, masakit na paalam, magkukwentuhan pa tayo, di ba?" From I. Seguerra, "Hindi ako makapaniwala, maraming salamat sa pagmamahal mo kay Lisa. Lagi mo siyang sinusuportahan nung nasa FDCP at pinagtatanggol nung wala na siya. Thank you for your kindness, sobrang nakakalungkot." From Gladys Reyes, "Ate Jane, nakakagulat naman, binigla mo kaming lahat. Ang dami nating pinagsamahan simula 9 years old ako sa Lovingly Yours, Helen, hanggang dito sa huling movie natin na Apag, di ka nagbago sa akin." Sabi naman ni Rita Avila, "No more worries and loneliness now, Jane. Rest in peace, enjoy. We will all meet again." Saad naman ng PPL Entertainment, "It saddens us to inform everyone of the untimely passing of Miss Jaclyn Jose, real name Mary Jane Guck. The Guck and Eigenmann families are requesting for everyone to please pray for the eternal repose of Miss Jaclyn Jose and for them to be allowed the respect and privacy to mourn her passing and navigate these difficult times."
Ayan, di ba mga friendship?
Correct.
So magbabalik tanaw naman sina Rayver Cruz, Kylie Padilla at iba pang legacy na iniwan ni Jaclyn, pati na rin ang yumaong aktor na si Ronaldo Valdez. Ayan.
Ayan. Parang, naman friendship, nakakagulat, diba? Nung, ito yung Sunday siya eh.
Mm. Mm.
March 3 na parang natagpuan na lang daw na nakahiga, nangingitim na daw ng kasambahay niya, si Miss Jaclyn Jose, yung mga sinasabi.
Oo. O, yun yung mga nababalitaan natin.
Pero hindi pa lang talaga alam kung anong tunay na dahilan ng pagkamatay niya.
Yun.
Pero ang maganda doon, punta agad si Coco Martin tsaka si Cherry Pie Picache, di ba?
Oh, balita nga ganun, di ba?
Yung gano'n.
Nandun sila, oo.
Nagpunta agad mga kasama niya sa industriya. Talagang close niya, nakasama niya sa FPJ's Batang Quiapo, di ba?
Pero alam mo, nakakalungkot friendship kasi isa namang magaling na artista, di ba?
Correct.
After Ronaldo Valdez na mahusay, di ba? Sino pa yung actress friendship na pumanaw din na magaling din? Cherry Pie, ano, Cherry Hill. Kasi,
Cherry Hill, Cherry
<laughs> Cherry.
oh, Cherry Hill.
Hill.
Tapos ito na naman ngayon, Jaclyn Jose.
Yes.
Pero di ba, kaya talaga nakakalungkot na parang alam natin na wala namang sakit si Miss Jaclyn Jose, di ba?
Nakakalungkot, oo.
Tapos biglang eto, nakita na, ba?
Ano kaya talaga nangyari?
Pero alam mo, ang isang lesson talaga pag nagkakaedad tayo, dapat talaga laging may kasama tayo sa bahay, may lagi tayong, ano, yung talagang nagbabantay din sa atin kasi mahirap mag-isa, parang ganon.
Mahirap mag-isa. Oh.
Buti nga yung kaibigan natin si Jaiho, lagi rin may kasama, di ba?
Ayun.
Binabantayan siya kahit bata-bata pa siya, <laughs> di ba?
Ayan. Tapos ang ating ano, ang isa pang lesson diyan, friendship. Ano, alam mo kasi tinitignan yung 59 na edad ni ano ni Miss Jaclyn Jose. Parang sabi ng mga Chinese, pag 59 ka, sabi mo laktawan mo, sabi mo 60 ka na.
Yes.
Ay, oo, oo.
Pag 29 ka, pag ano 39 ka,
Oo.
Ah, ganun
Yes.
49,
Yes, my
palabasin.
sabi
dad passed away 59, my mom 69, my
oh, anak, ang father ni Ma'am
Oo.
grandmother 69.
Ray ng Beauty Derm, 59 din namatay.
Yes.
May kaibigan din kami, friendship, parang yung mga sakit niya, lumabas ang sakit niya, mga 59 years old siya, parang dami-dami niyang sakit.
Yes.
Nung 60 na siya, medyo umokay-okay siya.
Okay na.
Pag nalagpasan mo daw, 'di ba?
Parang, oo.
So, yun yung sinasabi critical age.
Tito Jojo Veloso, 49 years old siya nung sumabog ang iskandalo niya, yung mga kontrobersya niya nung araw.
Ah. So, yun critical age talaga, no?
Yun. Hindi naman sa pag-ano kasi siyempre yung dasal, yung ano talaga,
Oo.
Mm.
di ba? Pero siyempre, hangga't kayang iwasan, eh, iwasan na lang natin, parang gano'n, wala nang mawawala eh.
Correct. Parang
Correct.
Mm.
nakakagulat talaga, di ba? Ako, nagulat, nagtanong ka, friendship. Sabi ko, teka, titingnan ko, i-check ko kung totoo, di ba?
Oh, hinabol talaga ng Abante Tonight kagabi, di ba?
Oo. Kasi maraming fake news naman talaga yung iba. Sasabihin, namatay si gano'n, namatay si ganyan, di naman pala totoo. Pero ito talaga pong totoo, wala na sa mundong ibabaw si Miss Jaclyn Jose.
So nakikiramay po kami sa lahat ng mga
Yep.
Naulila.
Naulila.
naulila ni Miss Jaclyn Jose. Ayan.
Yes, mula po sa Marisol Academy, our condolences.